Et, eto po, gagawin po natin to mga kabrad. Yan o, yan o, yan. Yan, tatap, tatakpan na po natin yan, yan. Para makumpleto na po ang pagkagawa nitong kwarto na to. Kwarto po ito eh. Oh, sa kwarto po ito, sa kwarto, sa loob ng kwarto. Ayan, gagawin po natin yan. Para matapos na. Ito po, oh, styrofoam po to. Ilalagay po natin doon. Diyan, oh, ipang tatapal natin. Tsaka yung may matitira, ilalagay po natin dyan. Tapos tatakpan na lang natin ng skim coat. Tignan po natin kung okay. Yan. Ito po, oh, yan, oh. Puputulin natin yan. Ilalagay natin dun sa may, ano, sa butas. Tatakpan natin. Baka sakaling pwedeng gamitin. Ito po, oh, nakat ko na. Anin ko na lang. Finishing ko na lang. Ayan, iano na natin yung ilalapat na natin kung kakasya. Ayan, pantay na po. Oh, pwede na ipasok. Pwede na ipasok. Ayan, babawasan ko na lang itong likuran. Itong likuran na manipis. Tanggalan ko po ng mga, ano, yung makapal. Ayan po, isukat natin. Ayan, isukat natin. Ayan, oh, pwede na, oh. Papasok na pala, ayan. Ayan. So, ano, pwede na pong ano niya, lagyan ng ano, halos, oh. Pwede na lagyan ng skim coat. Pero dapat pantay. Pantayin po natin. Ito po yung styrofoam na ginawa natin na pantakip dito, dyan sa butas niya, no? Styrofoam lang po yan, pero papatungan natin ng skim coat yan. Ayan. Ganyan lang po talaga ang paggawa. No? Kaysa patungan nyo pa ng Hardiflex. Ha? Matigas po yun, no? Light material lang po yan, no? Oh. O yan, pantay na. Pwede na pong lagyan ng skim coat. Ito naman po, pagkatapos nito, ito naman po ang susunod, yung kabila niya. Yan, gagawin na natin yan. Finally, nakakita ko dito sa, sa S M, dito sa may first floor, oh. Ito, yung mga ganito, yung mga styrofoam na ano, pinagbibenta na ganito. Kailangan to, eh, ito yung gagawin kong ano, Pang cover, yan. <laughs> Buti na lang. Mm, ito to. Yung mga to, okay. So, bibili tayo ng ilang piraso. Ayan. Ayan, oh. Oh. Oh, diyan hanggang dyan lang muna. Ilalagyan muna natin bago natin ituloy doon. Lagyan muna natin to ng ano, skim coat para tumigas agad habang ginagawa. Ayan. Ayan. Lalagyan na tayo ng skim coat. Skim coat. Maglalagay na tayo ng skim coat. Ayan na, natakpan na natin. Ayan na, natakpan na natin, oh. Ayan, oh. Diba? Oh, ilalagyan lang, ano, nilagyan pa lang ng konting skim coat yan. Konti pa lang, ayan, yung mga nakikita nyo na yan, yung mga maiitim, parang dark brown. Ano, ayan. Yung dito. Ayan. Oh. Ayan.
Ayan. Lalagyan ko ng skim coat yan later on. Papatigasin ko muna para kumapit ng husto yung skim coat. Ayan! Na ano ang nabatakan ko na, ano? Nabatakan ko na ng skim coat. Ayan, oh. Ito pa, gagawin pa.
A few moments later.
Ayan na, so far, oh. Ano pa lang yan, skim coat pa lang yan. Skim coat. Yan. Ito, lalagyan ko pa ng skim coat to.
A few inches later.
Ayan. Nalagyan na natin ng skim coat at na, na isis na natin yan. So, pipinturahan na lang. Ayan, oh, nalagyan na natin yan ng skim coat at naisis na natin. Pipinturahan na lang po. Ayan, pipinturahan na lang yan. Okay. Bumili ako ng epoxy enamel, oh, tsaka catalyst. Catalyst yan, epoxy enamel. Pampipintura ko dun sa taas. ninety pesos yan, ninety pesos. Ayan, finally! Yan, oh, nagawa na, oh, napinturahan na. Yan, pinturado na yan. Mga kabrad, oh. Oh, napinturahan na natin. Okay na. Ayan, natapos na rin sa wakas. Ito na lang, susunod natin yung pinto na yan, oh. Yung pinto, bibilan natin ng pinto yan.